Kuya, grabe ang mahal ng ano mo.
Kaya 1-1 na lang.
Airport.
Na yung taxi pala na yon, yung unit na yon, ay kolorum.
Magpapapunta na po ako ng tao sa kanilang garahe para kunin na rin po yung mga sasakyan.
Hi everyone! Isang kawatang taxi driver ang nakabiktima ng ating kababayan nang singilin niya ito ng 1,260 mula Terminal 3 to Terminal 2. Sa video na ito ay tingnan natin ang panlulokong ginawa ng taxi driver na ito at kung ano ang naging tugon ng Department of Transportation Secretary. Panoorin natin ang video na ito. Ayon sa uploader ay galing sila sa Terminal 3 at papunta ng Terminal 2, pero nagulat sila na ang halaga na sinisingil ng taxi driver ay 1,260.
Galing Terminal 2 papuntang Terminal 3, 1,260, ganon?
Pero makikita naman na ang taxi driver ay nagtatype lang ng number sa calculator na parang nanguhula lang.
Ano yan?
1 to 1.
Kuya, para naman.
Huwag naman, lugi tayo sa gasolina pabalik, ma'am. 1-1 na lang, sige 1-1.
Kuya, grabe ang mahal ng ano mo.
Kaya 1-1 na lang.
Airport, Terminal. Diyos ko po, kung alam ko lang, kuya. Para na kami nagbiyahe ng probinsya.
Kung alam lang natin, hindi na tayo nag
Di na lang kami nag-ano, budol naman kayo.
Kahit alam na naman ng taxi driver na mali siya, ay nakuha pa niyang magdahilan na kesyo pinaliwanag daw niya. Mabuti na lang at naisip ng ginang na mag-video dahil kung nagkataon ay pinagsisigawan ng taxi driver ang ginang upang takutin siya.
Budol niya, pinaliwanag ko nga siya.
Ano? Grabe naman kayo maningil. Terminal 3 to Terminal 2, 1 to. Grabe naman yan, kuya. Ano ba yung taxi mo, oh? Oh, 1 to. Terminal 3 to Terminal 2. Ha?
Pakinggan natin ang ginang na niloko ng taxi driver at kung paano siya niloko ng modus ng taxi na iyon.
Hindi kami sumakay doon sa airport taxi kasi alam naming mahal. Akala ko may pwedeng matransferan papuntang Terminal 3 to Terminal 2. Eh wala kaming nakita. Kaya nag-taxi kami. Wala kaming kontrata. Sabi niya metro, expect namin doon, hindi aabot ng 500. Bali ang nabayad namin doon, 1,145 kasama yung ano, toll gate. Eh, binayaran namin itong madalit ba iiwan ng airplane eh.
Hindi naman nagustuhan ni Secretary Vince Dizon ang ginawa ng taxi driver, kaya pinaparevoke niya ang lisensya ng driver at ang prangkisa ng operator.
Talagang galit na galit ako nung nakita ko. No? Motu proprio, pinapadala ko na ng show cause order yan. Pero sinabihan ko na yung LTFRB at LTO, i-revoke na yan. Pareho, lisensya ng driver tsaka yung prangkisa ng operator.
Ayon naman sa side ng taxi hub na operator ng abusadong taxi driver ay sinasabi daw nila sa mga taxi driver nila na bawal mangontrata.
Taxi Hub, wala naman kami binibigay na rate. Sinasabi namin lahat sa mga taxi drivers namin na bawal mangontrata. Meron na po kami nangyaring ganyan na sinabihan namin, tinanggal namin. Parati naka-updated yung ano niyan, yung sa metro namin.
Hindi naman naniniwala dito si Secretary Vince Dizon dahil mukhang matagal na itong ginagawa ng taxi driver at alam ito ng operator.
Hindi ako naniniwalang hindi alam ng operator yan. Malamang yan, ginagawa na ng matagal yan. So ito yung first time na nakakita ako ng actual video. Pero ang dami ng mga reports na ganyan. Pagka ginawa nila ito ulit at kahit na iba pang mga taxi operator, yan din ang mangyayari sa kanila.
Ayon pa kay Secretary Vince Dizon, ay hindi tama ang lagpas 1,000 pesos na singil sa napakalapit lang naman na biyahe.
At between Terminal 1 at Terminal 2 at Terminal 3, sobra naman yung 1,000, 1,200. Kalokohan na yon. Yan na pang-aabuso na yan.
Pero mas matindi pa pala ang itinatago ng taxi na ito dahil ito pala ay walang prangkisa.
Na yung taxi pala na yon, yung unit na yon, ay colorum. Expired na pala yung kanyang provisional authority.
Dagdag pa ni Asec Teofilo Guadiz ng LTFRB ay 15 ang plate ng taxi na ito at hindi na renew ang provisional authority ng mga ito.
That's a fleet of taxi of 15. Yung unit na yon, hindi na na-renew yung kanyang provisional authority, so colorum na yon. But we're looking into the other 14 units na nandun sa amin na nakafile, and we are checking right now kung na-renew ang kanilang provisional authority or not. Pag wala, magpapapunta na po ako ng tao sa kanilang garahe para kunin na rin po yung mga sasakyan.
Nadiskubre din ni Asec Vigor Mendoza ng LTO Chief na ang prangkisa ng taxi na ito at ng iba pang taxi ay expired na nitong March 2025 pa. Kaya ilang buwan na silang kolorum.
Kasi may issue of being colorum. Diba? In fact, yung kanilang presenta na provisional authority sa amin, mukhang peke. So kung talagang peke yon, falsification of public document will come kick in. No? On top of kung colorum yan, we will file naman, maliban dun sa file ni LTFRB, we will file yung criminal case of anti-colorum, no? Which calls for a penalty of 2 million pesos or a fine or imprisonment of 2 to 6 years, ano, 6 to 12 years.
Nagbigay naman ng sinulat na explanation ang driver ng taxi sa viral video at ayon sa kanya ay inaamin niya ang paniningil ng sobra-sobra doon sa ginang. Humingi siya ng tawad sa kanyang pagkakamali, pero sa tingin ko ay hindi pagkakamali iyon dahil alam niya na sobra-sobra siya kung maningil na tanda ng pandaraya. Hindi din daw niya alam na kinukunan siya ng video, pero kahit may video man o wala, ay hindi tayo dapat maningil ng sobra-sobra at manlamang sa kapwa. Ang halaga lang po dapat na singilin ng taxi driver sa video na iyon ay 200 to 250 pesos. Kitang-kita ang panlalamang ng taxi driver dahil wala man lang siyang metro o resibo. At ang matindi pa ay sa calculator lang niya ng cellphone nilagay ang presyo. Ito pong pandarayang ito ay hindi po deserve ng ating mga kababayang OFW na kagagaling lang sa biyahe at sobrang pagod. Ito din ang dahilan kaya ang mga ride services tulad ng mga Grab at Angkas ay patuloy na lumalago dahil kitang-kita ang presyo na dapat mong bayaran at may resibo pa. At kung sakaling merong mapanlamang tulad ng taxi driver doon sa video, ay may customer services na pwede mong kausapin sa kanilang mga mobile application. Kaya walang nagtatangkang manlamang sa mga ride-hailing app dahil kapag may abusadong driver at nakumpirma ito ay either suspendido or banned ang account ng driver. Yun ang nagiging proteksyon ng mga pasahero laban sa mga abusadong driver tulad dun sa video. May mga ibang taxi driver na nagsasabing nawalan daw sila ng kita dahil sa mga ride-hailing app. Pero hindi yun ang dahilan kaya sila nawalan ng pasahero. Nawalan sila ng pasahero dahil sa pagiging abusado nila at pananaga ng pamasahe katulad noong nasa video. Kaya buti na lang at naimbento ang mga ride-hailing app dahil ito ang nagiging solusyon sa mga abusadong taxi driver tulad doon sa nag-viral na video. Ang mga abusadong taxi driver din ang dahilan kaya madaming sasakyan dito sa Pilipinas. Dahil maraming Pilipino ang mas pinipili pa ang magkaroon ng sariling masasakyan, kotse man ito or motor. Hindi naman po masamang kumita ng malaki, pero aanhin mo ang malaking kita kung galing naman ito sa panlalamang sa iba. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.